<clears throat> Mapagpalang araw po. Ito ang inyong kaibigan kay Jesus, Brother Manny Bautista. Meron tayong hawak na Biblia. Manipis lang, galing po sa Gideon International. Ano? Ito po ay mga grupo ng mga Kristiyano abroad. Sila po ay naglagak ng mga pera upang magpagawa ng maraming Biblia. Ito nga po, English Tagalog. Siyempre sa Pilipinas, Tagalog. Sa ibang bansa, English. Yan. Sila po'y namimigay, hindi lang po sa mga pribado, maging sa private man. Nagbibigay sila sa mga hotel. Ang nakalagay dito eh, ang sabi niya, hotel, motel, hospital, bilangguan, mga kawal o yung mga sundalo, mga estudyante, mga nurse sa hospital. 70 bansa sa buong daigdig, 70 nations. Yan yung mga binibigyan po nila ng mga, at ito po ay galing po sa mga sundalo ito. Si Brother Hachi po, ang trabaho niya is kumukuha sila ng basura. Nakakakuha siya ng ganito kasi yung pinagkukunan nila, kampo. Yan. Ano, ibinigay niya po sa akin to at akin naman siyang ginagamit. Ngayon po, ang nangyayari sa ating mundo ngayon ay wag ng mundo, sa Pilipinas na lang, ano. Pero bago tayo papalaot, tayo muna ay mananalangin. Panginoon Diyos, sa aming Ama, na makapangyarihan sa lahat. Minsan pa, samahan mo kami ng aming pagbubulay ng iyong magandang balita o ebanghelyo upang kami po ay gabayan mo, turuan, at paunawahan. Ganon din ang mga nanonood ng video ito at nakikinig. Salamat po aming Diyos sa ngalan ni Jesus. Amen. Ang bansang Pilipinas ngayon ay magulo. Parang walang gulo pero totoo magulo. Salamat sa Diyos. Bakit ko sinabing salamat sa Diyos? Matagal na panahon tahimik po. Tahimik yung mga flood control project na nagkakahalaga po ng mga milyon, bilyon. Yan. Siguro ang ginawa ng Diyos, nagpaulan siya. Sunod-sunod na bagyo pumasok dito eh. Anong nangyari? Baha.
Kasabihan, konting bato, konting simento, bilyonaryo na. Paano bilyonaryo? Pinakita yung mga kontraktor. Yung si Julius Babao, meron siya na yung Discaya ng Pasig. Isipin niyo po, mula sa maliit, lumaki ng lumaki ang negosyo na at yumaman. Pinakita po yung iba't ibang sasakyan na hindi pa nagagamit. Oh. Ngayon, pinatawag siya sa Blue Ribbon Committee na pinangangasiwa ni Marcoleta. Hindi siya sumipot for investigation. Bakit siya naging? Kailangan malaman paano pagyaman niya. Ngayon, meron pong mga sumulpot, ang sabi ni Ping Lacson, ni Senator Lacson, meron lumapit sa kanya na siniwalat yung iba't ibang mga racket ng racketeer, ng mga kontraktor, at saka ng mga, alam nyo na, mambabatas. So, in-expose niya. Pinaliwanag niya paano atado yung pera hanggang sa ang matira na lang sa kontrata, 30%. Yon. Kaya yung sinasabi ko po sa inyo, konting bato, konting simento, bilyonaryo. Yan. Kasi bilyon pondo. Yan. Kaya ngayon may mga, yan, kumakanta na. Kumakantang magdepensa. Mga congressman, senador. Kung todo sila depensa. <laughs> Wala kaming kinalaman dyan, and so forth and so on. Inamin naman nila, kami ang nagganon yan. Kami ang proponent, yung nagpagawa. Kumbaga, hindi naman namin hinawakan ng pera, sabi nila. Yung masakit, merong mga naibunyag na naman si Senator Lacson na yung mayor <laughs> at saka yung senador na putak ng putak, aba, magkapatid pala yon sa Bulacan. Sabi ng mga vlogger, si ano pala, si JB, naging mayor sa San Juan. Kapag mayor ka pala, alam mo yung mga ginagawang project sa inyo. Yes, siniwalat ni Mayor, Senador Jinggoy. Eh ano, JVRC to. Nung panahon na siya ay mayor. Eh paano ngayon yan? Yung senador at saka yung mayor, magkapatid. At nakita nila, yung mayor, kachika-chika, <laughs> yung dating Public Works and Highway. Nasabi nila, Yung una tinanggal, ikalawa nilagyan, then tinanggal siguro naman. Sabi, yung dalawang yan, sabi na, mahal nila yung pera, ang sabi ng mga nagbulgar kay Senator Ping Lacson. Ayan. Yan ang sinasabi ko po, ano, tahimik. Parang dagat ba tahimik? <laughs> Nung nagpaulan ng Diyos, tumaas ang tubig, baha dito, baha doon. Yan. O nakita niyo ba yung pinuntahan sa Bulacan ni Presidente? Nung hinawakan niya yung simento, nakakuha siya ng kapiraso. Sabi niya. Oh, yan ang sinasabi nila. Konting bato, konting simento, walang bakal, bilyonaryo. Yung sa, ano ba ito? Sa probinsya pa. <laughs> Doon sa probinsya, yung mismong gobernador, isang bakal lang ang nakita niya, nakaganon lang, maliit pa. Ay, ano, Mindoro, hindi Mindoro. Ano yan? Nawala lang sa isip ko. Oh, Mindoro. Yan. Yung iba naman, sinabit nila, finish project, nakakolekta. Kamukat-mukat mo, nung pasyalan, wala nakatayo. Yan. Maraming ginawa. Sino ba naman ang eto lang ah. Hindi po ipa-project yan ng gobyerno nang walang proponent. Oh, sino lang ang pwede? Senador, kongresista. Oh, nangyari sa Davao? Bumaha ang Davao. Hinahanap yung pera 51 billion. At yung kay Bong Go. Yan, mga bata ni Duterte ito eh. Nasaan yung pera? Yan ang sinasabi ko, todo depensa po sila nang magsalita na si Senador Ping Lacson. Ewan ko kung meron pa mga susunod. Yan. Kaya ang mga tao ngayon na mambabatas, mambubutas, <laughs> putak ng putak to defend. Ngayon, meron man nagsasabi, kagaya ni Pastor Benny Abante, baka daw nabibigla lang naman si Mayor Benji Magalong. Kaya kung nabigla man daw, humingi na lang ng sorry sa mga kongresista. Eh, sabi naman ni Mayor Magalong ng Baguio, ba't ako hingi ng dispensa? Sila ang dapat kasi sila ang nakakaalam. Alam niyo po yung mga si Senator Lacson, si Mayor Magalong, kaya nagsasalita yan dahil merong mga nagsalita.
Oh. Hindi magsasalita yan kung walang nagsalita na lumapit sa kanila, kinwento kung paano biyak-biyakin yung pera. Kaya ngayon, yung hepe ng Public Works and Highway, Bonoan ba yun? <laughs> Ayan, sabi ng mga iba senador, nandiyan pa ba yan? Hindi pa ba nagre-resign? <laughs> Alam niyo po ang isang proyekto, sa pakikinig ko lang sa balita, sa mga vlogger din, meron bumbasbas ang Public Works and Highway kasi sila po yung nag-handle ng mga kalsada, tulay, kung ano man yan, basta construction. Tapos binabagsak nila sa kanilang ibaba. Halimbawa sa probinsya, kung sino yung mga engineer nila doon. Yan. Binabagsak doon. Alam nyo, ang sabi ni dating DPWH na si Singson, yon kaya sa panahon ni Noynoy Aquino, sabi niya, kung siya raw ang kukunin ni Bongbong, ikapalit ni Bonoan, sabi niya, hindi ko tatanggapin yon dahil mahal ko ang pamilya ko. Ang ibig sabihin po ni Singson, baka may mangyari sa kanyang mga anak, ang kanyang pamilya. Kung sakali ah. Kasi na-training po yan si Singson sa panahon ni Noynoy, na sa panahon ni Noynoy, talagang walang kurakot. Doon siya na-training. Pero kaya, ewan ko ba sinabi niyang ganyan, siguro meron nag-propose na kunin si Singson. Oh. <laughs> Ito palang panahon ni PNoy po pala. Narinig ko rin yan. Meron palang silang iniwan na bilyon-bilyon project. May pera. Ang ginawa ng Duterte administration, ayan, hindi po itinuloy. Oh. Nang sabi ni DPWH Bonoan, Chief Bonoan, hindi man namin natanggap yan. Yan. Ang sabi naman ni Claire Castro, yung tagapagsalita ng Pangulo, na isang abogado, matapang magsalita rin. Talagang sumasabay. Ibig sabihin, yung iniwan na sinabi ni DPWH Singson na iniwan bilyon ang halaga ng kontrata, ng flood control, ang tanong, saan napunta yun? Kasi walang natanggap ang gobyerno ni PBBM. Oh. Siyempre, na-training si Singso sa kung walang kurap, walang mahirap. Yan po ang slogan ni dati Pangulong Noynoy Aquino. Kaya sinabi niya, kung ako ihahalok, hindi ko kukunin yan, yung posisyon. Bakit? Mahal ko ang aking pamilya. Eh bakit? Haha. Ngayon, ayan na natin si Senator Ping Lacson, general yan. Ayan na natin si Mayor Magalong, general din yan. Yan. Doon nila patunayan sa dalawa na yan. Kung makakontinue yung dalawang yan. General yan. <laughs> Matapang. Matapang. Sabi nga ni Mayor Magalong, in proper time. Ibubulgar ko ito. Ang gusto kasi nitong preview, sasabi ni Mayor Magalong, gusto niya isubmit niya kay Pangulong Marcos yung dokumento at magkausap sila. Pero hindi yata tinanggap ni Pangulong Marcos yun eh. Yung ino-offer ni Mayor Magalong. Ayon sa balita, nabasa ko rin. At yung kay Ping Lacson, ang sinasabi nga nila, pangalanan nyo na. Mas maganda nga yung pangalanan mo na eh. Wala ka pa binabanggit na pangalan, meron nang pumuputak. Anong ibig sabihin niyan? <laughs> Defensive. Si Senador, si Bong Go, nagsalita na. Hindi pa raw siya naging tao, meron na negosyo ang kanyang pamilya. Pero bawal pala sa batas, kapag nasa gobyerno ka, yung tatay niya, yung brother niya, tumanggap ng mga kontrata sa gobyerno, sa Davao, nung panahon ni Mayor Duterte. Bawal pala yun. Oh. Oh. Kung hindi nagpaulan ng maraming tubig ang Diyos, walang nabulgar na kabulukan. Oh, kita nyo? Kaya nakatulong yung maraming tubig binigay ng Diyos eh. Kanda baha. Yan ang nangyari. Ayan na. Dumidepensa na sila.
Yan. Alam niyo po, o basahin natin ito. Ang sabi ng Biblia, maliwanag po eh. Itong mundo natin, mundo, anong sinasabi ni Juan tungkol sa mundong Pilipinas? Ay, <laughs> Pilipinas. Mundo pa rin to. Ang sabi niya, itong mundo natin. Ang sabi ni Juan, unang Juan 5:19, ang buong sanlibutan ay nasa kapangyarihan ng dyablo. The entire universe, mga tao. Sanlibutan, binubuo ng tao. Anong sabi? Nasa kapangyarihan ng dyablo. Kaya ngayon, may kasabihan, saan ka makakita ng maraming buhaya? Ang sagot ng mga taong meron, eh di sa Senado, eh di sa Kongreso. Yan. Talagang magaling ang Diyos. Amen. God is good all the time. Nagpahulan siya. Oo, sabihin na natin na perwisyo, nagbaha, nasira. Ganyan. Nakaganda. Nalaman ngayon kung sino yung mga politikong involved. Kaya sila ngayon ang araw-araw na flavor of the day. Lalo na sa Bulacan, yung magkapatid. Sabi nga ng mga vlogger, ano yun, nagpicture-picture lang? <laughs> Siyempre, merong, oh, magkano ka dyan? <laughs> <laughs> Hindi malayong mangyari yon. Hindi malayong mangyari yon. Siyempre, pag marami kang pera, marami kang mabibili. Eh yan. Ala, ang sabi ng Biblia, sige, magdipesa lang kayo. Wala naman tayong pinoproblema sa magdipesa kayo ng magdipesa. Basta ang nakalagay ng Biblia, ang masakit lang po dyan, pera ng taong bayan yan. Yung taxpayer. Alam niyo po, pinakamalakas magbayad ng tax yung mga pangkaraniwang empleyado. Oh, milyon yan. Isipin nyo, tagpipiso na lang. Milyon pa rin yun. Eh, hindi lang pisong binabayaran. Pagkatapos, ikukurap lang ng mga corrupted na politikos. Anong nakalagay ng Biblia? Basahin lang natin, ano? Masakit kasi taxpayer ako eh.
Ang sabi rito, Ikalawang Korinto 5:10, sapagkat bawat isa, bawat isa, bawat isa, politiko, politikos, <laughs> ay haharap sa hukuman ni Kristo upang tumanggap ng kaukulang ganti sa kanyang ginawa, mabuti man o masama, nang siya'y nabubuhay pa sa daigdig na ito. Yung ginawa mo pala habang nabubuhay ka, kaibigan, pananagutin mo pala yan. Ito na lang ang ating tindigan. Di siya magsisinungaling yan eh. Lahat gagawin eh. Meron bang aamin? Aba, ala, parang niyang binitay sa sarili niya sa susunod. Yan. Kaya sinabi ni Pangulong Bongbong, "Mahiya naman kayo." Naalala ko si Noynoy, sabi, "Ang kakapal ng muka." <laughs> Nasabi rin ni Bongbong yan, ang kakapal ng muka. <laughs> Yan. Eh, siyempre, alam niyo, pag nasanayan mo ng kurap, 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 eh, nasanay ka na eh. Ayan, salamat sa Diyos, nagpaulan siyang maraming tubig. Ayan. Iba-ibang mga kaso ang nahungkat. Talagang pag ang pera nagpagalaw sa'yo, naalala ko po, meron akong Bible study na isang nanay. Sabi niya sa akin, alam niyo ano ba sinabi niya? Kahit pera ng demonyo, <laughs> gagastusin ko. Isipin niyo po. <laughs> Iba talaga ang galaw ng pera. Pag ang pera po ang nagpagalaw, wala kang magagawa dyan. Eh bakit? Sa hirap ng buhay eh. Eh, yung iba, hindi naman sila hirap eh. Nasa posisyon pa nga sila, gaganda na sweldo eh. May sasakyan, meron silang driver. Oh, dati kang mahirap nang maging congressman ka, maging senador ka, nagkaroon ka ng driver. O, saan ka pa? Diba? Yan. Yan po ang bunga ng kademonyohan ng mga politikos. Yan. Sabi ng Biblia, the entire universe nasa ilalim ng kapangyarihan ng dyablo. At pagdating ng araw, sabi ni Pablo, yung ginawa mo sa lupa habang ikaw ay buhay, ipagsusulit mo sa Diyos. Amen. Ang totoong hukuman, si Kristo ang hukom. Yung mga hukuman dito, madaling, naalala niyo si Erap nung araw? Ang sabi niya, ha, <laughs> yung pag nagsuot na daw siya ng robe, <laughs> Makapangyarihan sila. Para silang Batman, Superman. Pag sinuot na nila yung crew. Pero ano sabi ni <laughs> dating Pangulo? Mga kurap. <laughs> Mga kurap daw, ha. Hindi ako may sabi niya. Si dating Pangulong Erap. Erap yan. Napanood ko lang sa telebisyon niya. Okay. Salamat po, Panginoon Diyos, sa iyong pagbubulgar sa katiwalihan po ng mga politikos dito sa aming bansang Pilipinas. Mahabag ka sa bansang Pilipinas, Panginoon Diyos. Tulungan mo po, lalo na yung mga naapektuhan ng lubog, mga sunog. In Jesus' name. Kayo pong mga nanonood ng video, walang personalan kung meron man akong sinasabing mga ano, wala namang akong pinangalanan. Ano po? Hindi ko naman sinabi anong pangalan ng taga Mindoro. Yung mga taga <laughs> Bulacan. <laughs> Hindi ko sila pinangalanan, ha. Pero pag nanood kayo, ay makikita nyo pa yung pagmumukha nila. <laughs> Sige po, ano? Like, share, share and share. Thank you for watching. Inyo kaibigan kay Jesus, Brother Manny Bautista. Isa po akong senior citizen, 64, taxpayer. Pero ngayon, wala na, retired na eh. At the age of 20, nagbayad na po ako ng buwis. At nagtrabaho po ako hindi sa gobyerno, kundi sa private sector. Kaya bayad ka lang ng bayad. Wala kang magawa eh. Deducted na. Hindi mo pwede habulin ng kumpanya mo eh. Ikukulong ka nila <laughs> ng gobyerno. Magiging tax evader ka. Okay. Stroke nose. 6 years. Person with disability, yung right knee ko, meron damage. 6 years din po. Sa awa't tulong ng biyaya ng Panginoon Diyos, ito malakas. Amen. God is good all the time. Inquire along. Kung dito lang po tayo, wala sanang anomalya. Wala sanang anomalya kung dito tayo lahat kay Kristo. Pero hindi. Naturingan nagsisimba. Kurap-kurap.